Magandang tanghali po, Kap. At ano po ibig sabihin ng akaw?
Yan ang isang Chinese word na parang spoiled na pinangalan sa akin ng lola ko.
Akaw.
Akaw.
Mga Chinese word.
Oo. Actually, ano yan eh, Chinese term na parang spoiled yan kasi siguro unang apo, kaya yun ang pinangalan.
Kaya spoiled.
Oo. Pero hindi naman ako naging spoiled.
At Kap, sinasabi ninyo nga na dati na raw kayo naging barangay captain.
Yes po.
At bakit tumatakbo kayo?
Hindi ko nagustuhan yung pamamalakad ng aking endorso.
Kayo nag-endorse na.
Yes po, ako nag-endorse po sa kanya at hindi ko nagustuhan yung kanyang pamamalakad kaya ako'y nagbabalik po ngayon.
Okay, so ilang taon siyang naupo ng inyong
Isang termino po, isang termino po, bali mahigit 5 taon na po siya nakaupo.
ibig sabihin hindi maganda yung kanyang pamamalakad?
Sa tingin ko po, hindi maganda pa kanyang pamamalakad kaya siguro maganda niyan ang tao ng Barangay Dela Paz ang mag-decide kung maganda ba kanyang pamamalakad o gusto niya yung pamamalakad ko.
Okay, halimbawa, Kap, ano po ba yung gusto niyong gawin ngayon kayo tumatakbo?
Eh, bibigyan ko ng magandang serbisyo ang aking mga barangay, mga livelihood programs, mga gamot na para sa senior citizens.
Mm. Okay.
Medyo kasi kulang yung mga gamot sa health centers po namin, mga sirang kalsada na hindi mapagawa-gawa dahil nga inaasa lahat sa city, at marami pang iba po.
Mm. Ayun. At kaya lalabanan niyo uli siya para makuha uli yung trono niyo.
Chef, opo. Hindi naman po sa akin trono yun kasi ako hindi naman naghahangad ng kapangyarihan. Ako kasi gusto ko lang talagang tumulong sa aking mga kabarangay.
So ano po ba ang katangian ng inyong katangian, Kapitan?
Alam mo, ever since naman eh, kahit hindi pa ako kapitan, tumutulong na ako eh.
Hmm?
Sa katunayan, yung kinatatayuan ngayon ng Dela Paz High School, yan yung lupang dinonate ko sa LGU.
Ah, okay.
1,300 square meters, ako po nag-donate po sa City Hall.
Ah, very good. Kaya kayang-kaya niyo po, no, na gawin yung lahat ng gusto niyo programa. Anong mga programa po ang, ilang programa po ang gusto niyo gawin sa inyong lugar?
Marami po, katulad ng sinabi ko kanina, livelihood programs, yung mga sa mga sirang kalsada, infrastructure, sa mga gamot sa senior, at marami pa pong iba.
Okay. Senior. Okay. Okay. At last message, sir.
Mga sa aking kabarangay, sa Barangay Dela Paz, alam ko maraming gusto niyong tumakbo ako ulit. Ito na yung pagkakataon ninyo na ibalik niyo ako sa pwesto kung gusto niyo yung aking panunong pamamalakad.
Pamamalakad dati.
Kung hindi naman po, okay lang po. Basta ako ay ino-offer ko yung sarili ko para sa Barangay Dela Paz.
Ayun. At yung mga kagawad ninyo, dito lang po para ano, Yung para ano at makuha lang natin yung inyong suporta kay Kapitan, ano? Talagang matagal na kayo magkakilala.
Opo, opo.
At okay, at anong mensahe nyo? Lahat kayong mga kagawad, kaya doon sa mga tiga barangay nyo. Go.
Mensahe sa taga Dela Paz.
Sige po.
Ako naman po, ngayon po ay kagawad, si Kagawad Berbiluz. Kami po ang sinuportahan ni Kapaka nung nakaraan eleksyon. At ngayon po ay natutuwa ako bilang kagawad na nandyan muli ang aming kapitan. At alam kong lahat po na aming maire-request para sa aming barangay ay alam kong hindi na po kami magpa-promise, gagawin na po namin. Yun lang po, maraming salamat.
Okay, kayo po, ma'am. Kayo po.
Sa mga taga-Barangay Dela Paz po, syempre unang-una nagpapasalamat kami sa inyo kasi during ng mga ikot, talagang pinapakita yung mga suporta sa amin. At yun nga, kagaya ng sinabi ni Kagawad Beth, hindi namin kailangang mangako kasi subok na subok naman nila yung serbisyong Kapitan Akaw. So alam nila na kung sakali ay talaga namang magseserbisyo kami ng buong, buong, buong puso na pagseserbisyo.
Okay, yan po si Lilith Kagawad. Ano? Next. Next po.
Kagawad J. Santiago po. Babalik po ako ni Kap Akaw sa peace and order. So, malamang 24/7 na naman ako sa barangay. Doon na naman ako halos matutulog. Maglilingkod sa inyo lahat.
Ibig sabihin sa peace and order ka.
Before po, nasa peace and order ako. Pero after 1 year, tinanggal po nila ako. Dahil mukhang masyado na ako na-expose.
Thank you po, ha.
Sa mga taga-barangay Dela Paz, sana po kami ay inyong tulungan at good luck na lang po sa ating lahat. Ako po si Karen Javier. Sa mga kabarangay ko po, Barangay Dela Paz, hinihingi ko po ang suporta nyo at sa buong Team Akaw po, sana po suportahan nyo.
Thank you, ma'am, ha.
Thank you po, thank you po.
Okay, thank you.
Good luck po.
Sir.
Thank you.
Salamat po.